Lapit ka, lapit, lapit. Di kita mahali. Sige, di kita mahali. Gabihin na. Oo, oo. Oo, nakikita tayo ng mga tao, oh. Siya, oo. Ay, wala inumin. Ma, oh. Haluin ko muna, Ma. Si Mama naman ay habo. Ang hirap ni Mama pakainin kahit saan mo dalhin. Ito ang binili namin para kay Mama. Kasi paborito nito ang sizzling, tapos bangus siya. Binili namin dito sa sizzling. Kaso mo, puro ayaw, ayaw, hindi ako makain. Ako nga, ang dami ko nang kinain, oh. Ay, sus. Tamo, ihahanda ko lang ito. Oh, hindi daw nakalumod. Ihahanda ko lang ito mamaya, nagkakain na yan. Tingnan niyo. Natitikog daw. Ibig sabihin, kakain siya. Pakabilian niya kayo niyan. Anuhin ko lang yan, tingnan mo. Mamaya masubo na si Mama. Sa imo ini.
Ay, ayaw ko na.
Sabi niya, ay, ayaw ko na, tingnan niya. Pero pag inano ko na yan, inihanda ko na. Ganyan lang sasabihin ni Mama, di makain, pero kakainin na niya. Kay mahali na kita.
Hindi makakain yan.
Tingnan na lang natin yan. Nabakal na si Jun ng ano. Nabakal na si Jun. Lapit ka, lapit, lapit. Di kita mahali. Sige, di kita mahali. Gabihin na. Oo, oo. Oo, nakikita tayo ng mga tao, oh. Siya, oo. Ay, wala inumin. Nabakal pa si Jun, sandali lang.
Yan ang inumin ko.
Hindi yan masarap, Ma. Royal, napabakal ako. Sandali.
Ayoko nang kumain.
Nagalaw. Ba't ang dumi na ng ano ko, short?
Ibigay mo kay Ito. Bakit?
Bahay pala yata tayo kakain.
Para ikatatabi doon, lahat yan ulam at kanin.
Hindi ko kaya mo din ito. Oh. Yan.
Isang buwan mahigit ka nang walang nilulumod.
Nagtitikog ako din yan.
Isang buwan at kalahati na malapit na.
Hindi ako kakain. Nagtitikog ako. Nagtitikog na nga ako. Oh.
Ang sagot ko.